Alright, habang papauwi tayo guys is naisipan natin huminto dito sa may gilid ng kalsada. And syempre naisipan natin magpanggap na nasiraan tayo ng motor. So may experiment tayo ngayon, susubukan natin yung ating mga kasamang rider na dumadaan araw-araw sa kalsada. Kung alam ba talaga nila ibig sabihin ng mga ganitong sitwasyon. So magpapanggap tayo ng nasiraan, ilalapag natin yung ating helmet dito sa may gilid ng kalsada katabi ng ating motor. And ang twist natin dito is kung sino yung unang rider na hihinto sa atin at tutulong sa atin is bibigyan natin ng panggas. So abang-abang kayo guys at hihintayin natin kung sino yung unang rider na hihinto sa atin.
Dito tayo guys, nakaupo sa may highway. Siyempre, uh, inaabangan natin kung sino yung hihinto guys na nakamotor, na tutulong sa atin. So, siyempre, kung sino yung hihinto guys, ibigyan natin ng pang uh, gasolina na one hundred. Kung talagang alam nila kung ano ibig sabihin nung may nakalagay na helmet doon sa motor, nakalapag na helmet. Kung sino yung unang tutulong guys, ito natin. Uh, bibigyan natin ng panggasolina. So, ito yung ating twist. Dito natin masusukat talaga kung alam ba talaga lahat ng mga nakamotor kung ano ibig sabihin pag may nakalapag na helmet sa kalsada. Kung sino yung unang tutulong sa atin guys, uh, bigyan natin ng one hundred na panggas. So yun yung helmet natin, ilagay natin doon, ilapag natin doon sa kalsada. Nasa highway tayo guys. Yan, maraming dumadaan dito. Yan. So nag-experiment tayo, naglagay tayo ng helmet doon sa ano. Tingnan natin kung sino yung unang tutulong sa atin guys. Yung helmet natin, lapag natin doon. So maghintay tayo ng mga siguro uh, three minutes. So marami nang uh, dumadaan pero wala pa rin humihinto guys. Kung sino yung unang hihinto guys, ibigyan natin ng panggasolina. Sino yung tutulong sa atin? Kung alam nila kung ano ibig sabihin nung may nakalapag na helmet. So orasan natin mga three minutes.
So yun, wala talaga huminto <laughs> guys. Walang huminto sa ano natin. Pakita natin. Yun oh. Walang huminto guys. Yun guys, wala talagang huminto. Tanggalan natin yung helmet. So yun guys, marami nang dumaan pero wala talagang huminto ng motor. So hindi nila alam. Yung ibig sabihin ng ano, yung helmet na nakalapag doon, oh. Yan. So wala talaga guys. Uh, walang ano, walang pwedeng manalo ng one hundred. So yun lang, subukan lang natin yung mga dumadaan na motor. Kung meron talagang hihinto sa atin, pero wala guys. So, ayan. Yung helmet natin nakalapag dyan. So sayang, ibibigay pa naman sana tayo ng panggas. Pag uh, sino yung hihinto sa atin, yun, may sniper na duman, wala rin, no. So yun, so pa, para sa kaalaman ng ano guys, iba. Pag uh, may nakita kayong helmet na nakalapag ng ganyan, yan. Yung kalsada. Sa kalsada guys. So ibig sabihin nun, uh, yung isang rider ay either nasiraan or kailangan niya na ng tulong. So tayo bilang, bilang isang rider, dapat alam natin yung mga ganyan na mga sign para makatulong din tayo sa mga kapwa natin rider sa daan, no? Yun, sa mga hindi nakakaalam, uh, remind natin ulit, pag may nakita kayong helmet na nakalapag sa kalsada, tapos may rider, may driver, may motor, so pwede nyo silang hintuan guys, and then uh, uh, ano nyo, tanungin nyo kung anong pwede nyo maitulong sa kanila. So yun yung mga sign na dapat natin alam bilang isang rider, no? So yun lang, uh, nag-experiment tayo dito guys sa highway.
So wala talagang huminto, no? Maraming dumaan na motor pero wala talagang huminto na motor para tulungan tayo. So yun lang. Ride safe sa lahat. And siyempre kita-kits sa ating mga next uh, experiment guys. Yung twist natin walang nanalo. So tayo pa rin yung uh, nanalo. So yun lang. Uh, again, pag may helmet yung nakita sa highway guys, na kalsada, na nakalapag sa daan. So huwag kayong magdalawang isip na tumulong guys sa kapwa natin riders. So yun lang guys. Ride safe sa lahat and God bless.